Sa video natin ito ay pag-uusapan natin ang opening round ng Asian Games at yung makakalaban ng Gilas na magbibigay kaagad ng mabigat na challenge sa Gilas team sa opening round pa lamang. Tatalakayin rin natin yung huling head coach na nakakuha ng medalya sa Asian Games sa larangan ng men's basketball 5 vs 5. Maging ang update ng Gilas Pilipinas Rank sa latest na FIBA rankings ay kasali rin sa usapan natin ngayon, at bago natin umpisahan ang video ito ay huwag ninyong kalimutan na i-like ang ating video at para sa mga hindi pa nakasubscribe ay mag-subscribe na rin kayo. Umpisa na natin at pag-usapan na nga natin ang opening round ng Gilas at yung isang team na makakalaban nila kaagad sa Group C na magbibigay ng matinding challenge. May isang team nga sa opening round ng Asian Games ang magpapahirap kaagad dito sa Gilas team at ito ay ang team ng Jordan. Hindi lamang itong si Rondae Hollis Jefferson ang magiging problema ng Gilas team at meron pa silang mga players na kailangang bantayan at ito ay sina Zaid Abbas na isa rin sa gumagawa ng puntos para sa team ng Jordan sa qualifiers noon, at maging dito sa FIBA World Cup ay meron pa rin itong ambag para sa team ng Jordan. Ang center naman ng Jordan na si Ahmad Al-Dwairi ang isa rin sa halos double-double ang average dito sa FIBA World Cup at para sa team ng Jordan ay meron siyang 14.8 points average at 9 rebounds sa FIBA World Cup 2023, habang si June Mar Fajardo naman ay merong 6.6 points average na may kasamang 5 rebounds. Magiging abala nga sina June Mar at Ange Kouame dito kay Ahmad Al-Dwairi at kung magtutulungan naman sila ay nakikita natin na makakaya nilang bantayan ng maayos ang loob ng paint laban dito kay Ahmad Al-Dwairi at sa iba pang players. Inaasahan rin na sina Rondae Hollis Jefferson at Justin Brownlee ang magbabantayan sa laro at magiging maganda ang matchup na ito dahil halos match na match sina Rondae Hollis Jefferson at itong si Justin Brownlee. Pwedeng si Terrence Romeo naman ang makabantayan ni Freddie Ibrahim, ang isa sa guard ng Jordan, at may average siya na 13.3 points na may kasamang 6 assists at 3 rebounds dito sa FIBA World Cup. Solid rin ang lineup ng Jordan at isa sila sa malakas na team pagdating dito sa Asia ngayon. Nakita rin natin na kayang-kaya ng lineup ng Jordan na ito na talunin ang China na merong isang Zhou Qi. Ang pinagkaiba lang ay si Dar Tucker ang naturalized player nila noon at ngayon ay si Rondae Hollis Jefferson naman, at masasabi natin na mas malakas pa ngayon ang team ng Jordan kumpara noong si Dar Tucker ang kanilang naturalized player. Hindi naman magpapahuli ang Gilas at ibibigay nila ang kanilang best laban sa team ng Jordan, kaya naman inaasahan na 50-50 ang larong ito at kahit alin sa Jordan o Gilas ay ang pwedeng lumabas na panalo sa game na ito. Nakikita natin na walang magiging problema ang Gilas sa Bahrain at Thailand dahil na rin sa kahit noon pa man ay kayang-kaya ng Gilas ang dalawang teams na ito at sa kasalukuyan naman o ngayon ay si Coach Tim Cone ang may hawak sa Gilas at meron siyang mga maaasahang players na kagaya ni na June Mar Fajardo, Ange Kouame, Justin Brownlee, Scottie Thompson, Terrence Romeo, Calvin Abueva at iba pa na makakatulong pagdating sa laro nila kontra sa team ng Thailand at Bahrain. Nakikita rin natin na mas angat ang Gilas kontra sa team ng Bahrain at Thailand at yung team ng Jordan talaga ang magiging mabigat para sa Gilas team sa opening round sa Group C dahil gustong gusto talaga nilang makakuha ng panalo At nais rin nilang makabawi nga sa winless performance nila sa FIBA World Cup 2023 para sa kanilang bansa na Jordan at mukhang talagang uhaw rin sa panalo ang team ng Jordan na makakalaban ng Gilas team. Maging ang Gilas rin ay gold medal ang target dito sa Asian Games, kaya naman magiging dikitan talaga ang laro nila laban sa malalakas na teams gaya na lamang ng China, Japan, South Korea, Iran, Lebanon at ng Jordan kapag naglaro sila. Naniniwala tayo na may kakayahan ng Gilas na umabot sa quarterfinals at pwedeng magtuloy-tuloy ito hanggang sa finals. Bahagyang umangat naman ang rank ng Gilas sa updated na FIBA rankings at mula sa rank 40 ay napunta tayo sa rank 38. May improvement naman ng konti sa rankings pero ang target talaga ay ang mapabilang sa top 20 FIBA rankings at mukhang aabutin ng matagal-tagal na panahon bago nga mangyari ito. Top 1 pa rin ang team ng USA, sunod ang Spain, Germany at pang-apat ang team ng Australia sa FIBA Rankings September 2023 edition. Mas nakabase ang FIBA rankings sa resulta ng mga teams sa Olympics at parang lumalabas na mas mabigat talaga ang competition sa Olympics. Makikita natin ngayon sa laro ng Gilas kontra sa team ng Jordan kung may pag-asa nga sila na makuha ang gold medal dito sa Asian Games dahil kung magawa ng Gilas na manalo kontra sa team ng Jordan ay masasabi natin na nasa top 4 ang Gilas pagdating dito sa Asian Games. Ang mga teams nga nakasali sa Asian Games at sa sport na basketball para sa mga lalaki ay ang team ng Iran, Kazakhstan, Kingdom of Saudi Arabia, China, Lebanon, Taipei, Mongolia, Jordan, Philippines, Bahrain, Thailand, Japan, South Korea, Indonesia at Qatar. Napansin rin natin na kagroup ng China ang team ng Lebanon sa Group B. Maging ang Lebanon ay nagawa nilang talunin ang team ng China sa FIBA Asia Cup 2022 kaya naman isa rin sila sa magiging mabigat na teams dito sa Asian Games at nandito nga rin itong si Wael Arakji na kilalang kilala ng mga Filipino basketball fans. Hindi tayo sigurado kung sino ang papalit nga sa kanilang naturalized player na si Spellman dahil naglalaro na nga ito para sa team ng Anyang KGC. Ang Iran naman ay mahihirapan dito sa Asian Games ngayon dahil nagretiro na nga sa kanilang national basketball team ang kanilang sentro na si Haddadi na talagang siya ang nagbigay buhay sa team ng Iran sa halos mahigit sa isang dekada na paglalaro niya para sa team ng Iran. Exciting pa rin ang Asian Games dahil kasali nga ang halos lahat ng mga mabibigat na teams dito sa Asia at malalaman natin kung sino ang bagong hari ng Asian Games basketball ngayong 2023. May katagalan na rin na hindi nagkakampyon ang Gilas dito sa Asian Games at kahit ang makakuha ng medalya ay ilang dekada na nga na hindi nagagawa ng Gilas. Last medal ng Gilas dito sa Asian Games ay noong 1998 pa at bronze ang nakuha nila dito. Pagkatapos ng mahigit sa dalawang dekada ay posible na kaya na makakuha ulit sila ng ginto dito. Konting trivia na muna tayo at si Coach Tim Cone rin lang ang huling nakakuha ng medalya dito sa Asian Games bilang ang head coach ng Gilas at ito ay noong 1998 sa Bangkok. Ngayon na muli siyang magbabalik bilang head coach ng Gilas ay posible nga na makasungkit ulit ito ng medalya dito sa 19th Asian Games na gaganapin ngayong 2023. Sobrang tagal na nga na hindi nakakakuha ng medalya ang Gilas Pilipinas sa Men's Basketball Asian Games at mukhang panahon na rin siguro para manalo naman ang Gilas at umabot sa finals na magbibigay ng kasiguraduhan para sa silver medal. Isang history ulit ito para kay Coach Tim Cone na pagkatapos ng mahigit sa 2 dekada ay makakapag-uwi ulit ito ng medalya kung magagawa nga ng Gilas na umabot sa finals. Maganda na ang goal nila ay ang gold medal dahil na rin sa pwede silang bumagsak sa silver at bronze kahit na mabigo pa sila sa gold, at magiging masaya pa rin tayo kung ito nga ang kakayanin ng Gilas players ngayong 2023 Asian Games. Asian Games ang pinag-uusapan natin kaya posible talaga ang medalya para sa Gilas team, lalong-lalo na kung magawa ng Gilas na maka-knockout ng isa o dalawang bigating teams dito sa 2023 Asian Games.